Ang Pamilya Kong Kontrabida ni Ginoong Kit Jolex S. Santos. Gabriel? Gabriel? Gabriel! Tanghali na! Bumangon ka na dyan at tirik ng araw! Inay naman! Ah. Five minutes na po pwede. Inaantok na po ako eh. Ah. Aba, hindi ko kasalanan kung puyat na puyat ka kagabi. Hindi ba sabi ko sa'yo, maaga kang matulog? Anong ginawa mo? Inumaga ka na sa pagtulog! Ala! Bangon na riyan at gumawa ng gawaing bahay. Iyan ang mariing wika sa akin ni Inay. Ang unang kontrabida! Pero wag ka, dahil kay Inay, natutuhan ko kung paano maging responsable sa buhay. Naiisip ko nga, ang Diyos, sampu lang ang utos. Pero si Inay, hays, unlimited. <laughs> Si Inay, ang kontrabida. Inspirasyon ko sa pagiging mapagmahal, maaruga, at higit sa lahat, gagawin ng lahat para sa pamilya. Lumabas sa ng aking silid. Ah! Nakita ko si Inay na may kinukumpuni sa kusina. Gabriel! Sumunod ka na sa inuutos ng iyong nanay. Huwag mong hintayin sinturon ko ang sumunod sa'yo. Yan si Inay! Ang pangalawang kontrabida! Pero dahil kay Itay, natutuhan ko kung paano maging matatag. Siya ang tipong tahimik, pero malalim. Napaisip nga ako noon. Kung si Inay ang ilaw ng tahanan. Akala ko, si Itay ang tagapunti ng ilaw. <laughs> Lalo na kapag mayroon di sila pagkakaunawaan. Pero, Normal lang naman daw yun sa isang pamilya. Si Itay ang kontrabida! Inspirasyon ko sa pagiging masikap, mapagpahalaga, at kayang isakripisyo ang lahat para sa pamilya. Opo, Itay. Ang aking tugon sa kanila. Nasaan nga po pala sina ate at kuya? Itinuro ni Itay sa salas ang dalawa kong kapatid. Ayan! Gising na ang prinsipe namin! Kumusta ang tulog, Bunsoy? Ang wika ni ate! Oo nga, Bunsoy. Kumusta ang inumagang matulog? Este, maagang natulog? Pagbibiro ni Kuya sa akin! Sila ang pangatlong kontrabida! Pero wag ka, dahil sa kanila, natutuhan ko kung paano protektahan at suportahan ang bawat isa. Kahit na minsan nagiging paniki at baka sila kapag inuutusan. Ba't ako? Ba't ako na naman? Ikaw na kaya gumawa! Ikaw na kaya bumili! <laughs> Sila ang kontrabida! Inspirasyon ko sa pagtanggap ng aking sarili, kakampi sa bawat pagluha at sumusuporta sa aking mga pangarap. Sila ang pamilya ko, kontrabida! Kontra sa mga ginagawang di maganda ng bidang tulad ko. Tinatama ang aking mga pagkakamali. Itinatama ako sa dapat at pinupunlaan ng magagandang asal na magagamit ko sa aking paglaki. Dahil tama nga naman, darating ang panahon na maiiwan akong bida sa aking kwento at hahanap-hanapin ang mga kinagisnan kong kontrabida. Ang aking pamilya! Sila ang aking ligaya sa panahon ng kalungkutan. Ang ilaw sa madilim na landas. Ang tunay na bida sa kwento ng isang batang kulang ang pagkaunawa sa salita. Kontrabida!